Hello, magandang araw guys. Welcome sa ating channel, Ad Esguerra Vlog. Good morning, good morning to all. Happy Thursday. Yeah, maganda. It's uh, October three, twenty twenty-four na po guys, no? At uh, magka- malapit na ang countdown to uh, Christmas. Yeah, maganda naman po ang panahon ngayong araw. Totally siguro nakaalis na yung uh, bagyong Julian palabas ng P A R. Hopefully. And guys, maganda na naman ang panahon natin, no? Sumisikat ng uh, araw. At uh, tahimik yung uh, paligid. Tahimik yung mga dahon, walang ano, walang masyadong malakas na hangin ngayon. So kalmado na po guys yung paligid, no? Ayan. Clear sky na ulit tayo ngayong araw. Thursday morning. Kaya makaka-experience na ulit tayo ng uh, maghapong uh, maaraw, no? Okay guys, thank you for watching. Ingat po kayo sa maghapon. Enjoy the rest of the day. Yan, don't forget to like, comment, subscribe, and share po ng ating channel. Yan. And uh, abangan niyo po yung ating mga susunod na updates ating, uh, sa ating vlog. God bless everyone. Thank you so much for watching.